Good morning, mga kapiks. So, ayan, for today's vlog. Dito po ako ngayon sa likod dahil maingay po sa loob ng bahay dahil si Piks, yun nga, hindi pa po natapos yung ginagawa niyang gate or inaayos doon kina Nanay Inday dahil pinapalagyan pa daw ng plantsawo din sa baba para yung mga pusa hindi daw makapasok. So, tignan po natin mamaya. Yun nga, nalagay niya na po. Bali, yung ginagawa niya na lang ngayon is nilalagyan niya ng plantsawo yung sa baba ng gate. At tara, mga kapiks, dahil may hugasan pa ako sa loob. Maghuhugas po muna ako din, magsasaing pa ako ng kanin maya-maya. At ayan, tara po. Hindi na po masyadong maingay sa loob. Siguro tapos na po si Papa Piks mag-grinder. Ayan, yung Papa Piks natin. Naka-jacket na naman siya. Gaano kalab? Ha? Para nito? Kaubos? Maghuhugas po muna ako. Maingay po sa labas. So, yung mga bata, sabay po silang pumasok. Agoy, hulog. Yung mga bata, mga kapiks, sabay na po silang pumasok kanina umaga dahil may pasok na po si Ate Ezra, pero mamayang hapon wala. So, half day lang po dahil yung teacher po nila na lalaki may seminar. So, isang guro lang po yung humahawak sa dalawang section. Ayan, ayusin ko po muna yung stand ko dahil nahulog po siya kanina.
Kulot niyo mga kuwan.
Ha?
Kulot niyo.
Kulot. Upload ko na. So, tignan po natin mamaya na kung full na, kung full finish na yung ano, inaayos ni Piks na gate doon sa unahan nila Nanay Inday. So, yung kuya po namin kagabi, <laughs> galit na galit dahil hindi po kami nakapunta doon kina Mama. Na dapat daw every day chine-check yung sugar ni Mama tsaka BP. Kaso hindi ko din po kasi alam, mga kapiks, paano gamitin yung sa ano, yung sa sugar blood. Or ano, sugar tester, ganun. So yung marunong lang po nun, yung ate kong nasa pabahay. Tapos si kuya. So yun nga, si Nika, tinuruan ng ate ko. Kaso na ano din po siya, parang natatakot din niyang anuhan, kuhaan si mama. Kasi si mama din parang hindi siya komportable. Mas komportable daw siya doon sa kuya ko. Natakot pa akong kumuha ng dugo, mga kapiks. At yun nga, ano, kahapon, nung isang araw doon kami kina mama, yung sugar, ano niya is 120, 129. So kagabi, hindi, na, siguro kagabi nakuhaan siya, pero hindi ko alam kung ano na, kung ilan na yung binabaan. Nahulog yung kutsara. Eh. Hindi naman ito gaano karaming hugasan. Kaninang ano lang po to sa mga ginamit ng mga bata. Tapos nagkape kami ni Piks. Buti nga lang din mga kapiks si mama, na ano po talaga siyang parang unti-unti na din po siya nasasanay na yung kinakain niya lang po lagi yung pichay o okra or itlog. Kasi pag kumain na naman siya ng bawal, tataas yung sugar niya. So pagbalik po namin ulit sa ano niya, baka bigyan siya ng request ng doktor niya ng laboratory ulit.
Tapos na po akong maghugas at ayan. Ano po akong hugasan. Magsasaing naman po ako ng kanin. Medyo madami pa po yung ano namin kagabi. Kasi yung mga bata po hindi, si Patpat lang po yung hindi kumakain ng bahaw. Gusto niya mainit yung kanin niya. Si Ate Izra, kahit ano kumakain po yun. Si Patpat lang po talaga yung ayaw sa malamig na kanin. Kaya itong na tirang kanin kagabi, paghatian po namin itong tatlo. Yan o, medyo madami pa po. Sana walang music kina Nanay Inday kasi kahapon may music po yun kaya hindi ko po masyadong na-videohan yung paglagay ni Pix ng gate doon. Saing lang po ako, mga kapiks. Ayan mga kapiks, habang nabibisi po tayo maglagay ng mga tubig sa lalagyan. Umuwi dito si Pix, nagpapatulong sa akin. So punta tayo sa labas. Didiin lang daw siguro yung paglagay ng ano, <clears throat> takip sa baba para yung pusa hindi makapasok. At mainit na morning, Charis yan. Yan yung ating pranseng. Hi guys! <laughs> Maluwag na yung labahan niya. <laughs> Ay, bago. Ay, bago. Ubos? Ano yun eh?
Maabot nga, ubos.
Abot na nga.
Ubos na? Kaya, pasok. Ubos? Oh. Ay. Agbaw? Adi? Ha? Ha? Ini? Ano pa? Dini, dini, dini. Oo na, Nay. Ano pa sila? Yan na? Hindi, ang gulo ka.
Sige, ikaw.
Ano?
Tapos din, mga kapiks. Yan po yung kulang. Nailagay ni Piks ngayon, nalagay niya na po. Okay na to, bawbaw. Kain pa. Dinabot nga. So, hindi po talaga makakadaan na yung pusa doon sa baba.
Doon lang, maduha. Butnga.
Butnga, butnga la, madoon pa. Ha, hindi di.
Ini, didi butnga.
Idiin natin ulit, idiin.
Yan na? Yan na? Kapoy na. Kain pa. Kain pa. Kain. Oo, may pa. Ito. Yan, natapos din po si Piks dito. So, yung naglalagay po dyan ng pintar, si Francia na lang po si Francia. Isara daw, love. Isara. Yan. Maganda po yung gate nila. So, ito din po yung ginawa niyang gate last year. Last year siguro yun. Bali, hinati lang dyan. Tapos dun sa kusina nila.
So, bali, additional lang po itong pinaayos ni Nana Inday. Sobrang init. Ayan, sa katapat, this lot is for sale. Binibenta yung lupa dyan. Man ka na, lot? Ha? Tapos na daw si Papa Piks.